Good morning, mga katupay. Nandito na naman kami ngayon sa Taguig to, Daddy, di ba? Taguig. Oh, dito na naman kami ngayon, mga katupay. Mamingwit na naman mga angler ngayon. <laughs> Ayan, oh. Medyo malalim yung tubig ng ano.
Hindi yan malalim, ano lang, maputik.
Oh, malabo. Okay, panay ang ulan kasi dito, mga tupay, may bagyo eh. Kaya, dalawa lang kami ngayon, mga tupay. Yan si Daddy, oh. Nagbalot muna sa motor namin kasi maulan nga, mga tupay. Nakakapote pa nga ako, mga tupay, oh. Oh, ready to fight na <laughs> mga tupay. Nandito na rin yung bangka, mga tupay. Ha? Ayan, mga tupay, sasakay na kami sa bangka. Patawid doon sa kabila, mga tupay. Mingwit na naman kami ngayon. Shout out, brother. Woohoo! Yan si Daddy. Okay, let's do it. So, malabo ang tubig, mga tupay, sa Pasig. Yan, patawid kami sa kabila, mga tupay. Okay, mga tupay, lalarga na. Lalarga na kami, mga tupay. Hop. <laughs> Mahina lang naman yung agos, mga tupay. Daddy. Okay, tatawid lang naman kami dyan, mga tupay, oh. Okay. Shout out kay Prince Paberland. Dito na naman kami, idol. <laughs> At kay Rod Choy. Shout out sa kanyang team. Mimingwit na naman kami ngayon, mga katupay. Dadaong na, mga katupay, dadaong na, dadaong na, dadaong na. Bah, ang galing, mga katupay, no? Ito, mga katupay, baba na kami.
Kaso 21 ka na pala.
Oh, up siya.
Wala na rin mag-i-sponsor sa'yo sa club.
Okay. May nanonood pa dito sa laban ni Pacquiao, mga katupay, oh. <laughs> Ayos. Hindi kami nga panood sa laban ni Pacquiao, mga katupay. Mamimingwit kami ngayon. Okay, dito na naman kami, mga katupay. Uy! Uy, malalim ang tubig, mga katupay. Uy, uy. Madulas. Madulas, mga katupay. Pambira, muntik na ako ah. Ayun, malalim ang tubig, mga katupay. Dandahan tayo, mga tupay, kay madulas. Ha? Subukan natin dyan. Yan, malalim yung tubig, mga tupay. Wala na yung batuhan, oh. Wala na yung mga bato, mga tupay. Pero, uy, may aso dito ah.
Natin, oh, kawawa nga, oh, wala siyang ano, wala siyang tatawiran.
Uy, may aso, mga tupay.
Uy.
Di kaya mangagat yan?
Hindi, hindi. Tulungan natin.
Ha? Babain mo. Ikaw.
Tulungan mo ah. Ito ano ah.
Di, tandali, tanggalin ko muna yung ano.
Namin ka na?
Hindi siya makakaano, akyat. Ito, nanginginig na sa ano.
Nanginginig ito eh.
Dali, kaya. Dali, dali. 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 Hawak dito. Ha, alalay lang ha, baka kagatin ka. May aso, mga tupay. Sige.
Ako mo ah.
Sige. Alalay lang. Whoops. Oh. Iakyat mo. Kaya mo yan, oh, Daddy?
Oo, oo, oo.
Sige. Iakyat mo yung aso. Kawawa naman. Paamuhin mo muna, Daddy. Paamuhin mo muna.
Ano ba ikaw? Oo, ano nga?
Tapos, saan yan dadalhin?
Iangat pa.
Dito? Saan siya dadaan? Di naman makakaakyat yan.
Hindi, kaya gaganyan lang oh.
Dito lang? Dapat doon. Ba't nalaglag siya dyan?
Akyat kita. Akin na nga yung ano dyan, bay.
Yung?
Sa loob, yung parang kapote, gaganon ko siya oh. Para pang in case lang. Gaganon ko siya, gaganon ko siya sa loob.
Oo. Kapote mo?
Diyan sa loob niyan, may nakatupi. Tanggalin mo lahat yan. Tanggalin mo lahat. Meron nakatupi dyan sa loob. Parang yung inuupuan ko noon.
Ito na lang. Ito na lang. Oh. Balot mo lang sa kanya.
Balot ko na yung ulo.
Oo.
Di naman nagagalit. Ito lang senyales.
Huwag ka tayo, ha?
Huwag ka mo puwit muna. Iangat lang ni Daddy. Oop, ya.
Oh, huwag ka na magano.
Kaso lang di naman siya makaano.
Dito ka na, hoy.
Uy, malalaglag ka.
Tol. Yo.
Dito sa kabila.
Yo.
Andun na yung aso dala.
Alam niyo, sa dulo eh.
<laughs> Mga lupay. <laughs> Di siya makadaan doon.
Ba't saan dumaan yan, ano? O baka naiahon na niya na, ba yun, tawag doon?
Iwan ko.
Lumangoy siya papunta rito.
Siguro. Tabid muna namin yung aso mga tupay. Uy, nagagalit na. Daddy. Nagagalit. Hayaan mo na lang siya muna, Daddy. Patawirin mo dito.
Hindi, huwag na natin paano dyan. Huwag ka matakot, ha?
Eh, Daddy ha, baka
Oh, huwag ka matakot.
madulas, Daddy.
Go, go.
Yung aso mga tupay, natrap na dito mga tupay. Koy, koy. Koy, koy.
Huwag matakot, ha? Tatawid kita doon sa kabila, ha? Okay?
Oh, tatawid ka. Kaya mo itawid, Daddy?
Oo.
Daddy, karga mo na. Natatrap naman kasi yung aso dito.
Huwag ka matakot. Tatawid kita, ha?
Pamuhin mo muna, Daddy. Anuhin mo na mga tupay. Pamuhin muna. Uy.
Tuyo.
Wala tang mga dadaanan yan, koy.
Kailangan, no? Sundan natin. Bago, ano, kawawa naman.
Sundan muna natin mga tupay. Yung aso mga tupay, natrap dito mga tupay. Hindi siya makawala.
Tatawid kita doon, ha?
Hindi siya makaalis-alis.
Oh.
Ay, sa kanila palang aso mga tupay. Diyan na sa baba, tubig. Gusto namin ano, <laughs> inakyat namin dito.
Inakyat ko.
<laughs> Yun pala yung may-ari.
Hindi, kawawa naman.
<laughs> Sa inyo pala to. Pakawala na sana namin eh. Kunin mo na. Sa iyo pala to. Bro. Kunin mo na, bro.
Oh, kukunin niya.
Kunin mo na. Pala yung may-ari mga tupay, yung nagbantay dito sa ano, mga bangka. Mga tupay. <laughs> Yan pala yung may-ari mga tupay, oh.
Buti na natin siya, ano?
<laughs> Hello. Lamig na lamig na siya, oh. Nanginginig na, oh. Mga tupay, nanginginig na yung aso mga tupay, oh. Gabi pa siguro yung natrap dito mga tupay.
Oh, no.
Ay, yan ang may-ari mga tupay.
Nahulog. Thank you, thank you, thank you. Oo.
Ayan, nakilala ka nga.
Buti na nga. Hindi talaga itatawid ko siya doon, bro.
<laughs> Ayan ang may-ari.
Thank you, thank you, thank you.
Sige, sige bro, sige bro.
Eh, taga Quezon City kami, hindi namin akala ko daloy-daloy ko yan.
<laughs>
Nahulog siguro pagtawid.
Nalaglag lang ha.
Laglag. Ano, ba kagabi pa ba yan o ngayon lang?
Ngayon lang kasi kagabi nandun ko sa birthday.
Ah.
Thank you, thank you.
Sige, sige.
Naitalian mo, pre, pag ano. Wala pala yan eh.
Ayun na mga tupay.
Kawawa naman.
Okay mga tupay, dito kami ngayon pipisto mga tupay. At tabayan mo mga tupay kung may mahuhuli kami dito mga tupay.
May patungan siya doon na bato.
Okay mga tupay.